Online sa hotline.
We have uh, Attorney uh, uh, Arnel Lapore, ang uh, manager sang uh, CENECO, mga ka-aksyon. Attorney, how are you? Good morning.
Good morning, uh, Action Art. At sa aton mga listeners, uh, good morning man.
Nasunod na may istorya politika, dito na kuryente, sir. Ah.
<laughs> Ako gina, isa sa mga, isa sa mga flavorful na discussion.
<laughs> Attorney, uh, kamusta to ang... Oh, gani, no? Oo, siling ko ining party politika. Blaki sa tutuod sini, basta gani uh, inang impeachment, basta ginistoryan. Subong ya tanan ni ah, may body politics gani and pag mga, sa politika pa. Pero attorney, ining sa aton sa G V A, nan what will happen sini since nga niya daw may ara na green light ginhatag sa inyo upod sa N E P C kag Prime Electric uh, to start uh, with the discussion on the G V A?
Uh, yes, no, and N E A has already issued its uh, consent. Of course, conditionally, may siyam sa ka uh, items nga luyag na tumano ni CENECO kag ni N E P C agud ko nga mangin lubos ang iyang uh, consent o kung ang iyang pagpahanugot sa uh, joint venture agreement.
Ah. Aha.
Ang consent ni N E A, uh, Action Art, isa ini sa mga requirements, abi, under P D two sixty-nine.
Ah.
So, si N E A nagpa-refer sa iya nga consent apang may mga kondisyones ning butang. Ano?
Ah.
So, kung imo daydayon ining uh, mga kondisyones niya, practically daw ang one to five dira uh, issue of money.
Okay.
Uh, kay, kay ang payment sa atong creditors, payment sa N E A, sa atong utang sa N E A, payment sa atong mga empleyado nga ma nga ma-severe sa uh, tungod sa G V A, kag ang mga pag-identify sa mga assets nga donated uh, sa CENECO nga ang kantidad sini igabalik naton sa gobyerno.
Aha.
No?
Okay.
And isa sa mga kondisyon is banda ang approval sang franchise by Congress.
Okay.
Uh, it's only Congress that can grant the franchise, and uh, it is conditioned upon the uh, granting of the franchise ang consent ni niya. So isa din sa pinakamayor na consideration. The other one is the commitment of N E P C to energize the areas na wala malabot pa sa energization ni CENECO.
Aha.
And that accounts about eight thousand plus ka uh, household uh, within the franchise area of CENECO, which usually sa hinterlands din siya, no? Mga areas like Don Salvador Benedicto, Murcia, Silay, Talisay, kag Bago.
Aha. Mm-hmm.
So these are the things na gin uh, pareser, which uh, N E P C has assumed also full responsibility nga energize ni apisar nga wala na pundo halin pa sa national government, no?
Okay.
Uh, ng Sitio Energization Program nga subsidy.
Aha.
Yes. So ang discussion nyo, uh, te- uh, pag-discuss ni uh, starting December, possibly ma, ma masugdan na ni ninyo, sir?
Well, everything is, uh, hinges on the approval sang franchise, prangkisa, no?
Okay.
And uh, it's moving, uh, I think, uh, dasig man nga kwan, uh, ang proseso.
Aha.
Uh, sa nasiling mo na kaina nga uh, may approval by principle sa ang uh, Committee on uh, Legislative Franchise.
Okay.
So soon it will be presented sa plenary, and after the plenary, siguro maglagan na siya sa Senado.
Ah. Okay.
Now, uh, with respect to N E P C's uh, transition na, na ang atong gina uh, objective ta nga if there is a, tra- a transition, it must be seamless, no?
Ah. Aha.
Smooth, flawless.
Aha.
Hindi mag-interrupt, hindi ma maperwisyo ang consumers, no?
Aha.
So subong pa lang nga nagpakigangot kita sa N E P C uh, sa ilang uh, programa, naging uh, kumbaga daw blending na ni siya Action Art, no?
Aha.
Sa aton man na existing uh, system kag uh, procedures.
Okay.
Kay of course uh, ang E C lain ang aton proseso, lain man ang isang private, no?
Aha.
But we want nga especially sa area sang customer service mangin seamless ang aton nga operation, no?
Ah.
Ang aton nga transition.
Yes, sir.
So ang matapos na subong naga-benchmark, kag naga-share kita data and even personnel, no, nga maga may mga focal person kita nga i-appoint work with N E P C's uh, organization man so that it will be properly blended and smooth, no?
Okay. Aha.
So siguro by we're looking at some sometime siguro mga March or April kung ang transition ng tigayon ma-implement na, uh, automatic na dayon nga ang services uh, assume ni N E P C while CENECO is uh, fading away, no?
Ah.
Kag uh, ang ating mga empleyado uh, nga na-absorb or na-hire ni N E P C, amo man ni gihapon ang mga perform sa among mga tasks or assignment.
Aha.
Mm.
Yes, sir. Anyway, the, uh, in due time, ah, kung mag-umpisa na ni kag kung may mga progress, uh, please keep us posted, attorney, so that we can also relay the information to the member consumers so that nga ma-update naton sila. Thank you gid sa imo sini nga time karon nga morning, uh, attorney.
Thank you man, uh, Action.
Salamat, salamat. Good morning, good morning.
Aksyon!